Welcome back mga kabakyard. So eto nga, gagawa tayo ng ating simpleng trangkahan para dito sa binakuran natin, dito sa ating backyard, no. So nagbabakod nga tayo dito, gawa ng may mga naliligaw na aso dito. So tinitira yung mga alaga natin. So dito nga is yan, nagawa ko na yung frame. So may mga cut na yung video natin dito, no, para hindi talaga totaling mahaba, nung mahaba yung video natin. So dito nga sa video na ito, naglalagay na tayo ng steel matting. Yung manipis lang yan, no, mga idol, para ano lang naman yan eh, para may harang talaga yung ano natin. Pati yung frame natin is gumamit lang tayo ng 1x2. So lalagyan lang natin ng steel matting. Tapos gumamit lang din ako ng mga ordinaryong bisagra dyan, yung mga pang pinto natin, no? Marami kasi tayong bisagra dito na nakalak, yung malalaki. So yan lang ang ginamit natin. So ayan nga, nagpuputol na ako ng steel matting dito gamit nga yung grinder natin. At mabilis lang naman yan na i-spot dyan sa tubular, no. So sinapinan lang natin dyan ng flat bar para may pagkapitan yung ating steel matting, no. So simpleng-simple nga lang yan, no, para maitayo lang natin, may trangkahan na yung ating backyard. Tsaka kaya din pala natin nilalagyan ng trangkahan itong atin, no, itong simpleng gate ng backyard natin, no, gawa na kung minsan nga is biglaan tayong maalis, so kahit papano ay nasasarahan natin yung ating buong paligid, yung mga alaga natin hindi sila makakalabas, gayon din yung aso natin, no, para mapawalan natin kasi mga nakatali sila, yung isa naman naka ano lang doon sa bahay niya, so para mapagala din natin sila. So kawawa kasi sila, hindi kasi natin sila basta-bastang mapakawalan dito, no, gawa ng pag minsan may dumadaan ditong mga bata, yung mga nakatira doon sa likod, eh, baka madisgrasya pa sila, makakagat yung aso natin. So pananagutan natin yun, no, kahit na kung tutuusin is talagang bantay dapat sila dito, pero ganun man, tayo na lang mag-a-adjust para sa ganun is wala tayong madisgrasya, lalo-lalo na yung mga bata, no, kawawa naman. So ito nga si Mingming, no, makikita nyo habang ginagawa ko to, talagang may viewers ako. So ayan nga pala, natapos ko na yung isa. Ayun nga yung ating dangdang sa labas, ayun, nagpapastol ng kanyang mga kambing. So ayan yung isa, is patapos na rin yung isa, ayan. So ina-align ko na lang silang dalawa, no, tinitingnan ko kung pantay nga, no. So eskwalado naman lahat, okay naman. So ayan, at naghukay na nga ako dyan ng ano, no. So tinawag ko na nga yung aking mga anak, ang aking buong pamilya, no. Sama-sama kaming lahat dyan, no. So dito nga, no, hindi ko kung minsan problema yung makakasama, gawa nga ng kaming buong pamilya is tulong-tulong sa mga gawain dito sa backyard. So kung sabihin mapamaliit, mapamalaki sa mga anak ko, no, talagang tulong-tulong kami dito sa gawain. Tingnan nyo naman at nag-e-enjoy sila, no. Ayan, eh, sinushoot na namin dito sa pinakabutas, sa poste, ayan. So gumamit nga lang pala ako ng tubular din dyan, no, na ano dyan yung mga pinagsobrahan nung nag-process tayo sa bahay natin. So yan na lang ginawa nating poste. Ayan, at yun na nga lang ang sisimentuhan natin para at least maitayo na natin yung ating simpleng trangkahan. Ayan nga, no, yung tuwang-tuwa, nakakatuwa nga dito, no, tawa sila ng tawa. <laughs> At maya-maya ay maghahalo din kami lahat dyan ng semento, no, tulong-tulong din. So dito sa bakuran namin, no, yung mga mabibigat na trabaho is napapagaan, gawa nga ng sama-sama kami dito. Ayan, sila din yung aking nagsilbing mga labor dyan. So ayan, naghalo na kami ng ano dyan. Habang naghahalo kami dyan, si Dangdang yung tagahigib natin ng tubig. At yung dalawang maliit naman yan, nagkukuha ng mga, yung Graba, yung kaya lang naman nilang buhatin, hindi naman persahan. So di naman ganun karami ang grabang kailangan natin, gawa nga ng dalawang poste nga lang yung ating itatayo. Ayan, at sige, halo ng halo. So dito sa backyard namin mga idol, ayan, so mag-umpisa na rin kaming magtanim nga pala ng iba't ibang gulay na makakain natin dito pagdating ng araw, gawa nga ng nag-uulan-ulan na, no. So kamakailan kasi halos hindi kami nakapagtanim ng maayos, gawa ng sobrang init. Minsan sa mga punla pa lang is na nahihirapan na silang mag-survive, no. So kahit nagaano kung alagaan mo pa ng dilig dahil nga napakabilis ng matuyo ng lupa dito. Yung lupa dito kasi sa amin, no, talagang sobrang tigas pag tag-init, yung parang hindi mo maintindihan kung espalto, <laughs> nagbibitak niyan pag tag-araw. Pero pag tag-ulan naman is sobrang dulas, talagang yung putik is madulas talaga at napakalambot. So ganun yung uri ng lupa dito, no. So dati kasi itong palayan ay kinonvert lang sa manggahan. So talagang mahirap mag-adjust kung minsan sa pananim. So kaya ginawa namin, hindi kasi kami gumagamit dito ng mga kung ano-anong nabibiling fertilizer o pesticide o ano, no, talagang organic lang ginagawa namin na pagtatanim dito. At binubuhusan na nga natin yung mga poste dyan, no. Pasensya na sa kadaldalan ko, no, medyo nawawala ako sa wisyo sa pagkukwento sa inyo. Yan, pinagtutulungan nga namin at mabalik nga ako doon, no, sa pagtatanim. So ang ginagawa namin dito ay gumagawa kami ng mga sariling compost, yung mga nalalaglag na mga dahon, pinapatuyo namin, ganun din yung mga dumi ng mga alaga natin, kambing, yan, meron tayong alagang isang baboy na buntis na ngayon sa wakas, mga alaga nating pato, manok, yan, yung mga dumi nila, no, iniipon natin at saka yun, pinapatuyo, yun ang ginagawa nating fertilizer. Kaya yung mga alaga natin is talagang cycle lang dito, no, yung tulong-tulong, <laughs> kumbaga, kaming pamilya tulong-tulong sa pagtatanim, yan, sa paglilinis ng bakuran, kung ano mang gawain dito, ganun din yung mga hayop dito. Tinutulungan ng mga hayop yung mga gulay natin para tumaba at yung mga gulay natin, ang mga sobra, mga excess, ayan, o, pagkain din nila, ayan, para talagang mapakinabangan ng lahat ng mga nasa paligid natin. Ganyan din yung mga tuyong kahoy dito, yung ginagawa natin panggatong. So talagang napakasimple lang ng buhay dito sa probinsya, no. Sabi nga is talagang kung masipag ka is hindi ka magugutom. O, samahan mo pa ng diskarte, kung ano-anong technique, tapos isama mo pa yung kapugian. <laughs> Kung wala ka nito, sabi niya ay palagi kang talo. Sabi nga nung napanood ko dyan sa YouTube, no. So natutuwa ako sa kanya, sa shout out sa iyo. Bitin nga yung halo natin dito, kaya maghalo pa tayo ng kaunti. Yan, tulong-tulong nga ulit ang ating mga anak dito, no. So sila yung nagpapala ng buhangin at binubuhat naman natin. So sa ganung paraan nga is nakakapahinga tayo. Ganun din sila pag naghahalo tayo, sila na nagpapahinga. So yan, tulong-tulong lang talaga dito, no. Walang kailangang intindihin, no. So walang kailangan ipag-alala, gawa nga ng pagtulong-tulong ang buong pamilya, no, makakapamuhay tayong masaya, tahimik, ayan. So lahat talaga mapapagaan, no. Pasensya na kayo kung paulit-ulit yung sinasabi kong mapapagaan kasi totoo naman, no. So sa lahat ng mga bata dyan na nakakapanood nito, sa mga magulang, so shout out sa lahat ng mga tulad naming pamilya, yung nakakapagtulungan nga, hindi kailangan na masyadong damdamin yung bigat ng trabaho, pero kapag tulong-tulong talaga, ayan, tingnan nyo yung ultimo yung anak natin na maliit, no? Ayan, so talagang bubuhos siya ng semento dyan, no? Nakakatuwa lang din, no? Sama-sama din kami dito pag naggugulay kami, ayan, mga nagbubungkal, nagdadamo. Minsan naman nandyan yung pinsan natin na si Boko pag maramihang kailangan damuhin, no? So nandyan siya para malalay sa atin. Siya yung nag-grass cutter pag malawak ang trabaho. Siya rin yung nagpuputol dito ng mga tutumbang mangga dito, yung mga tinatabas naming mga sanga na malalaki. Ayan, lagi siyang nakaantabay dito sa ating backyard, no? So thank you, thank you talaga sa pinsan natin, no? Shout out nga pala ulit sa ating pinsan na si Box TV, ayan. At ito, no, hinahalo na nga din namin ulit yung huling hinalo namin dito, no, at paano mapuno na tong mga hukay ng poste natin, at maya-maya lang din at matatapos na tayo, no. So kailangan lang talaga is tiyaga, no? Pag may tiyaga ka talaga, yung mga pangarap mo ang gustong mangyari dito sa bahay, sa bakuran, so magagawa natin yan, no, step by step lang. Hindi kailangan magmadali kasi yung mga trabaho pag minamadali is dun tayo napapalpak. So hindi naman tayo nakikipagpagandahan dito, hindi naman tayo nakikipagkompetensya o kung kanino sa mga katulad nating backyarder. Sa atin lang is kung paano natin ma-improve yung ating bakuran. Gayon din, basta makapamuhay lang tayo ng masaya dito at maging safety tayo unang-una, ganun din yung mga alaga natin. So ito nga, no, pati si Mami B talagang totally pagod na siya dito, no, tagaktak na yung mga pawis namin dito at yung nagdangdang nga natin umupo na lang, gawa ng napagod na rin. So yan, maya-maya lang is matatapos na to, o, makakagawa na naman tayo ng panibagong gawain. Ito nga is napuno na namin sa wakas, no, so patutuyuin lang natin to mga idol. Yan nga, no, hanggang dito na lang mga idol. Sa lahat ng nakapanood hanggang dito, mega mega love shoutout po sa inyong lahat at shoutout din kay Idol Edwin Casapago, yan din sa buong Team Yahoo. Hanggang dito na lang po, bye bye!